Gadan an sarong trentay siyete anyos na babayi kan pukpukon nin sanga nin kahoy sa saiyang payo nin dai pa nabibistong kagibo sa Purok kwatro, Barangay Napulidan, Lupi, Camarines Sur, pasado alas singko nin hapon kan nakaaging Biyernes, Abril dose. Binisto ni Police Major Benvenido Enciso, ang hepe kan Lupi Municipal Police Station ang biktima na si Marita Mortiz, may agom asin residente kan Zone two, Suok, Lupi, Camarines Sur. Nagluluwas sa investigasyon na inabangan kan sospek kan biktima na solong naglalakaw pasiring sa saro pa nindang harong sa Barangay Napulidan. Makalihis ang pangungulog sa biktima. Nakahagad pa ini nin tabang sa pinakaharaning harong sa lugar kan insidente. Kung sain ipigdara pa man kuta ang biktima sa ospital alagad huli sa sinapong lugad sa payo, pigdeklara ining dead on arrival sa Bicol Medical Center.
Uh, may mga nakakita po na habang naglalakad yung ano, napauwi sa kanilang uh, bahay. Pero yung aktual na pangyayari, wala po tayong nakuhang ano, nakuhang eyewitness pa ano. Malakas yung pakapalo dito sa biktima kasi eh, bumuka yung ano, yung yung anit sa ulo niya, no. Bumuka po kaya uh, sinasabi kong matindi yung pakapalo, malakas. So siguro po uh, uh, may mga tama din siya sa braso. Siguro po uh, mga nagkakailang beses itong pinalo.
Dugang pa kan hepe, may person of interest na sindang pigtututukan na posibleng magtaong linaw sa pagkagadan kan biktima. Padagos man daa an saindang paghahanap nin matibay na ebidensya asin eyewitness, ngani masangatan na nin kaso ang sospek.
Sa mga taga Barangay Napulidan na merong uh, impormasyon uh, regarding po sa insidente, huwag po kayo magatubili na lumapit sa P N P L P para po matulungan natin yung pamilya nung namatayan. So bigyan po natin ng hustisya yung pamilya rin ng uh, biktima. So nananawagan po ang P N P L P na tulungan niyo po kami para po malutas yung uh, krimen na nangyari po dyan sa, sa Barangay Napulidan.
Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.